Good morning guys. Ito na guys, labado na. Basa-basa pa yung ano, ating carpet. Yan o. Yung dalawa. Ito na yun guys. Labado na. Against the light yata. Yun o. May ano siya sa ilalim. Ito yung luma. Ito yung isa, yung medyo bago pa. Oh, labado na. Oh. Maganda pa guys. Oh. Yeah, oh, ang linaw ng ano pa niya. Hindi pa talaga ito luma. Hmm. May ano lang siya. Kailangan ayusin to dito. Baka maghiwalay. Ano lang to. Kailangan kahit siguro putulin na to dito. Hmm. Ano ano niya. May price, price tag pa rin. <laughs> Yan, ang carpet na labado. four thousand nine hundred ninety-five. Yan oh. Ito ang mas maganda. Di ba guys? Ang linaw. Oh. Made in Belgium. Ayos. Ang ating labado. Yan ang ilalim niya. Wala siyang wala siyang ano, uh, rubber or nakalagay sa ilalim, wala. Hindi siya kagaya ng isa. Wow. Mas ano siya. Yan. Hindi, ang ano pa. Hindi pa talaga ito luma. Ito isa. May, you know. Ang ganda ba? Ang ganda pa, bike. You know, ang ilalim. Eh, tingnan natin yung ilalim. Ito, di ba? Ang ganda pa. Yun nga lang, eh, against the light. Oh, di ba? Oh, dito, kitang-kita. Yan, oh. Ang nahalata mo na medyo bago pa. Yun, oh. Yun. Na binabad ko to pareho.
Yan, medyo medyo nalinis din. <laughs> Ang ilalim, ito ang isa, ay may ano siya sa ilalim, parang binalot siya ng ano. Uh, para pero yung iba nagbakbaka na, halata talaga ng luma na. Pero matibay pa. Binalot naman siya. Yung gilid niya binalot. Yan o. Binabad ko to ng powder. Ito ang matagal matuyo. You know, against the light. Ito talaga ang maganda. Yan guys, oh. Ang carpet na labado na. Nalabhan na. Ayan guys, ito na yung ano, laba, nalaba na ang ano, carpet na napulot ni Rickman Mix Vlog. Maraming salamat sa panonood guys sa aking mga video. Yan o. Di ko to, di ko to ibinta. Eh, magagamit to sa bahay, magamit nila ni Missus Magamit sa mga bata. Yan. Kaysa bibilhin pa. Kaysa bumili pa. Ang laki. Ang lapad ma-ukupa nito sa sala. Yun. Hanggang dito lang guys. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa lahat. God bless everyone.